Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa may Naic View. So, nandito tayo doon sa pinahanap sa atin na Block sixty at saka Block eighty-five. So, ito yung lugar kasi na alam kong Block sixty ito. Itong bahay na to, ito ay Block sixty-four. Kung Block sixty-four yan, Block sixty-five, Block sixty-six. So, yung sixty nandoon sa may bandang unahan doon sa kabila na yon. Okay? At uh, Jessa Huerta. So wala pa rin na bago dito sa uh, lugar na to dito. Maliban doon sa may Block thirty to thirty-one, may mga na-relocate na. Pero dito, halos wala pa rin nagbabago. So yun po yung ina-assume ko na dito na yung Block sixty, tapos pa eighty-five. Magandang umaga, kuya. Nagtanong tayo si kuya. Ah, taga dito kayo, kuya?
Hindi po.
Ah, hindi. Taga saan ko kayo?
Leyte pa po.
Aliti ba?
Dito kami gumagawa.
Ah, kayo yung mga gumagawa o sila yung mga empleyado na gumagawa ng mga pabahay dito, yung mga nakikita niyo pabahay na to. Itong si Kuya, yung uh, sila po yung gumagawa. So, Happy New Year sa inyo. <laughs> Layo ninyo sa pamilya niyo.
Oo nga eh.
Mm-hmm. At yun, Kuya, saan dito yung Block sixty, Kuya? Sa dulo na yun. So doon daw, sabi ni Kuya. <laughs> Yung Block eighty-five, Kuya, saan ho dito yung Block eighty-five?
Ah, baka nun pa.
Sa dulo doon sa kabila. Mm, ito sixty, no? Tapos ito kasi may mga numbering eh. Ito yung madalas na may nagre-request sa akin na bisitahin dito. So yun na nga, natanong natin si Kuya, <laughs> nakikibinambus natin. Ah, sila yung gumagawa ng mga pabahay dito sa Naic View. At yung Block sixty nandoon, so far wala pa naman nababago dito. Maliban doon sa mga na-relocate na, doon sa may Block thirty, thirty-one. Kuya, maraming salamat ha. Thank you. So, ayan. Ito yung Block sixty-two. Ayun daw yung Block sixty-one sa kabila na yan. Ayun kasi Block six, uh, Block sixty, tapos sixty-one na yun doon. So bali, pagpasok galing sa highway, ito na yun. Ha, punta natin para. <laughs> So halos ginagawa pa talaga karamihan ng mga bahay dito. Maliban na lang kapag ka sinabi na sa inyo ng L G U, lilipat na kayo na ganitong araw, one hundred percent. No? Maayos ka agad yun, magagawa ka agad. Okay, so yun, no? Kikita nyo po yan dyan, may tao na yun, may sasakyan. Ayan po yung, ayun po yung mga nalipat na, na mga na-relocate itong buwan na to. Itong, baga, itong matap, bago matapos itong taon na to. So ito yung Block sixty-one, malamang ito yung Block sixty. Kasi yan, may nakalagay na Block sixty-one. Kita nyo yan? Yung sulat na yun. Okay, so yun yung uh, highway na yan dyan. Sa gitna, yung sa may kulay blue bahay na yun, kung saan na-relocate na, ito yung highway papunta rito sa lugar na to. Okay, so ayan, balik ulit tayo dun.
Sabi ni Kuya, yung Block eighty-five, nandito sa lugar, kaso nga lang sa bandang dulo pagpasok ninyo. Pero hindi lang naman yun yung daanan papunta rito, may iba pa. Okay, so yun. Swerte tayo dahil si Kuyang mga gumagawa dito, <laughs> eh, <laughs> nag-iigib, nakapagtanong tayo. So yun nga, ito yung lugar, wala pa rin na uh, usually nababago dito. Gumagawa pa rin sila kuya, nag-update pa rin, nag-upgrade pa rin na ba sa mga bahay. Dito sa Naic View yan ha, Naic View tayo. Kita nyo, oh, ay mga materials para sa construction. So since na holiday ngayon, ah, linggo na rin pala <laughs> ngayon. Kaya wala sila trabaho. So ayun, nandoon malamang sa malamang yung Block eighty-five pa. Kung sixty-four, sixty-five, sixty-seven, o para sa tubig oh. Water supply, deep well. Deep well nga lang. So ayan oh. Pwede dumaan dyan, papunta. So nandito daw, malamang sa malamang, yung Block eighty-five. Dito sa lugar na to. So ayun. Wala akong <laughs> wala pang mga nakalagay na block kasi halos ginagawa pa. Pero ang sabi ni Kuya, natagdan natin, malamang sa malamang nandito yung Block eighty-five sa lugar na na to. Dito lang. Kasi doon sa kabila na yon, yan doon, nandoon yung Block sixty. So mal ayun nga, doon sa kay Kuya nga na gumagawa dito, eh, shoutout kay Kuya, maraming salamat din sa Kuya. Malamang nandito yung Block eighty-five. Okay? So ayun, doon sa nag-request, kumusta na dito sa Naic View. So ito na yung main road pagpasok mo dito sa Naic View. At nandito tayo sa malamang yung kabila nito yung uh, Block eighty-five. So block lang yung <laughs> sinabi niya. Wala pang lot, no? At yun na nga, yung iba doon, kita natin may Block sixty na nakalagay. Pero officially, wala pa ho talaga, no? Mga nakalagay na block dito, maliban doon sa na-relocate na doon sa mga sa Block thirty-one ata yun, doon sa pagpasok ninyo malapit sa tulay. At nakapagtanong nga tayo kuya, sabi ni kuya malamang nandito sa lugar na to yung Block uh, eighty-five. Okay? Lipat natin para mas makita nyo mas maayos.
So ayan, malamang sa malamang nandito yung lugar na Block eighty-five. Either dito, sa kabila na yan, o papunta pa doon sa ano. Pero sinasabi nga ni Kuya, nandito daw sa bandang dulo na yung Block eighty-five dito sa may NAIC View. Okay? So ayan, tuloy-tuloy pa rin yung construction ng mga, no, mga empleyado na gumagawa ng pabahay dito sa NAIC View. So katulad na yun, kita nyo yan, ng mga last video natin, wala pa yan. Pero ngayon, ayun, no, may pader na, nakaporma na siya. Pati yung dun sa kabila na yun. No. Pero ito, ayun, malapit na rin yan, matatayo na rin, magagawa na rin. So ito yung update natin dito sa NAIC View. Yung sa Block sixty, nandoon, as is pa rin kung ano nakikita nyo sa mga pabahay na yan, ganyan na ganyan pa rin yung itsura niya rin sa ngayon. So wala pa rin halos na, na ano, na bago, no? Maliban dun sa na-relocate na na ilang pamilya dun sa Block thirty dito sa NAIC View.